Everyday Heroes.
Ito ang eight-year-old na si Anna Cymbaluk at ang kanyang seven-year-old na kapatid na si Ben mula sa Minnesota. Kinunan ng kanilang ina ang video na ito kung saan tinutukoy ng magkapatid ang pambubully sa kanila sa eskwelahan. Na-upload ito sa Facebook noong Miyerkules.
It makes me feel sad and scared,
Yeah. Yeah.
and I don't like it.
I know.
Ayon sa mga bata, ang pang-aabuso sa kanila ay nagsisimula sa school bus kung saan minsan ay bastos at matapang na sinabihan ng driver si Anna na maupo. Isang batang lalaki sa bus ang pinagbantaan ng magkapatid at tinawag na lesbian ng isang babaeng high school student. Isa pang bully ang nagsabi kay Ben na mamamatay si Ben sa isang suicide at si Anna ay nasaktan noong Miyerkules. Si Anna at ang kanyang ina ay maraming beses nang humingi ng tulong mula sa principal ng eskwelahan pero hindi sila pinansin. Makalipas ang limang meeting kasama ang administrasyon ng eskwelahan kung saan walang nangyari ay nagtungo sa Facebook ang ina ng mga bata. Agad na naging viral ang video at nakuha din ni Anna ang atensyon ng eskwelahan. Sinabi ng principal sa magulang ni Anna na ipadala ang kanilang anak sa isang counselor pero ang sagot ng ina ni Anna ay hindi nanggugulo ang mga anak ko, hindi sila dapat na tanggalin mula sa kanilang mga klase. Tama.